Umarangkada na ang bagong proyekto ng twenty-fifth I B na binansagang Katropa Mobile o K M Learning Project. Unang tinumbok nito ang Barangay Bukal sa Nabunturan, Davao de Oro. Ano ang handog nito sa komunidad? Alamin natin sa report ni Agila Trooper Brian Pilotindos.
Hindi supply ng military operations, kundi aklat at iba pang education paraphernalias ang dala ng military truck ng twenty-fifth Infantry Fireball Battalion na binansagang Katropa Mobile Learning Project sa pagpasok nito sa Bukal Elementary School, Barangay Bukal, Nabunturan, Davao de Oro noong labing-walo ng Setyembre. Nag-alaguro ang mga Fireball Troopers, may pa-storytelling, kantahan, sayawan at syempre hindi mawawala ang pakain sa mga chikitings.
Dako kay kog kalipay kay ang mga kabataan, nakita jud ako sila nga enjoy kaayo gawas pa sa nangadawat nila. Nalipay mi kay gitagaan mi og pagtagad diay sa uh, army. So uban po na nagkadaiya pod na pod ang sa DepEd, lipay po kayo ko nga nakabisita gyud sila diri sa dapit sa Bukal Elementary School.
Pinuri naman ni ten oh first Infantry Pag-asa Brigade Commander Brigadier General Felix Ronnie B. Babak ang inisyatibo ng batalyon sa pagpasok sa mga geographically isolated and disadvantaged areas, dala ang hangarin mapalawak ang kaalaman ng mga kabataan at namigay motibasyon na mahalin ang edukasyon.
Four to five encounters because the rebels did not really allow that school to be erected, constructed in Upper Suyan in Malapatan, Sarangani Province. So by heart, no, I really understand and appreciate these kinds of activities because of my uh, belief that education is indeed everything. I really congratulate twenty-fifth I B for this initiative.
Kaya nagkaroon tayo ng Katropa Mobile Learning Project. Bakit uh, K M, no? K M, no? Nag-focus sa K M kasi ang K M kasi ito yung simbolo na pag pumapasok ang sundalo, parang may operation. Pero ngayon, ang gusto natin mangyari, pag pumapasok ang K M, mayroong learning na mangyayari. Mayroong learning na mag-i-inspire para sa mga kabataan para matupad ang kanilang mga pangarap. Hindi natin sinasabi na ang K M ang uh, magtutupad ng kanilang mga pangarap.
Pag-aaralan naman ng Department of Education ang mga hakbang sa pagtulong ng ahensya sa kampanya ng kasundaluhan.
Ang close partnership sa atong Department of Education ug sa Army kay naa naman gyud ni nga programa kana bang ato pang hisgutan, tagaan pa nato og mga strategic plan ug unsaon nato ni pagpalungtad.
Klaruhon, ilatag nato ang mga plano, naa ang monitoring and evaluation, kay dinhi sa monitoring and evaluation and adjustment atong masustinar ang usa ka programa.
Sa kabuuan, nasa isang daan na mag-aaral ang napasaya ng mga Fireball Troopers. Dagdag ng twenty-fifth I B, aarangkada ang K M Learning Project sa iba pang geographically isolated and disadvantaged area sa kanilang nasasakupan. Brian Bilutindos para sa Agila News Network.